Namulat ako sa magandang tahanan. Nagising sa mundong kagandahan, may kaayusan at kasiyahan. Pinagmamasdan kapayapaan ng karagatan. Nilalanghap sariwang hangin na dala ng ating kapaligiran. Nakaupo sa damo, pinagmamasdan ang kalangitan. Ako'y namangha sa kagandahan ng kalikasan. Subalit, yun ang nakaraan. Muli akong ibinalik sa aking kinatatayuan upang malaman ang pagkakaiba ng nakaraan sa kasalukuyan. Ang taong isinumpa ng panahon. Doble bente dyan kami nakatungtong. Puno ng kalaban, walang kooperasyon. Maraming nawala, nasawi sa kalamidad na kinakalaban namin ngayon. Lindol ang nagwasak sa aming pundasyon at pagkasunog ang dahilan sa pagkasawi ng maraming hayop sa ibang nasyon. Isang kalabang di nakikita, pwedeng ituring na malaking banta. Sa sitwasyong ito, lahat ay pantay-pantay. Mahirap, mayaman, pwedeng bawian ng buhay. Kahit bata o matanda, pwedeng mamatay. Walang saysay, baril at dinamita. Panalangin lamang ang pwedeng sandata. At ang armas ng pagkakaisa laban sa kalabang hindi nakikita.